Uh, good morning. Uh, magpapalit ako ng uh, air horn magnetic para sa kanyang busina kasi mahina na yung busina niya. Ayun guys. Mahina, mahina na guys. So gagawin ko ngayon, uh, saka ito guys. Ang dahilan ng mahinang busina, yung sa ilalim, binubuksan po namin yon. Tinitingnan namin yung ilalim kung okay pa ba yung spring. Lilinisan ko yan para tinatamad na ako maglinis eh. Uh, papalitan ko lang ng bago para tagal masira kasi mahina yung busina. So ito pala yung busina ng bus. Ang gagawin ko, papalitan ko po to para bawal. Ito na, kabit ko na guys. Ah, itatry natin to. So, ayan nga mga koys, malakas na. Diba kanina? Mahina yun. Ayun, pinalitan ko ng bago. Ah, nako. Super. So, yun lang mga koys. Sana may uh, naiintindihan kayo at natutunan kayo. Uh, pa-follow na lang po sa YouTube channel ko. Then, um, hit niya rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga latest kong uh, video. So, see you next.